Ah, Gin, Gin Kings ako, Ginebra. Bakit? Experience-wise, Coach Tim, ka Justin Brownlee. Pero sana okay din naman si Coach Chot dahil may experience na rin siya pero matagal na rin hindi lumalaro sa finals to eh.
Mhm, mm, mhm.
So baka mga pa, kalawangin yung team ni Coach Chot. Pero I'm sure malakas naman din ang import plus medyo aging yung team ng, ng Talk and Text with, ewan ko kung malakas pa ba sila sila Kelly Williams plus walang Mikey, uh, sila, oh, walang Mikey Williams.
Aging.
So baka baka mga pa kung R J, uh, kung si R J baka wala silang panapat kay R J sa kabila sa Gin Kings.
Mhm, mm.
O si oh si oh.
Oo nga, meron silang ano, eh, 'no, infused young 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 blood sila, eh, ah, si R J tsaka si Holt.
Oo, so game seven ito sa akin, Gin Kings mas makaka, maka, mas may lamang yung Ginebra dito.
<chuckles>
Oo, la, ano, kompletos recados ito.